Good morning, kabayan! Mabuhay! Ngayon, gusto ko i-share sa inyo kung pang ilang days na namin to dito sa farm na to. Sa farm rice na to. Mama, ilang days na tayo? <laughs> Nagkuha ng information. Ma, pang ilang araw na natin to dito ngayon? Pangatlong araw pa lang? Sus, dapat panglima na. <laughs> Hindi, joke lang. Sa pangatlong araw po namin na journey dito, tingnan niyo naman yung difference, may water na. Last time, di ba, walang tubig? Guys, grabe yung power ng prayer namin. <laughs> Kasi sobrang tigas talaga ng ano, ng rice na anihin. Ayun, oh, meron na kaming source ng water doon. Yan, water fountain yan. Di ba? Bongga, yung rice field namin may water fountain. <laughs> Hindi po, yung source po talaga niyan ay galing sa taas. Tapos doon po sa taas, tapos na po siyang taniman ng palay. So, ibig sabihin po, malapit na din po kaming matapos. At ito pa, may improvement din. Kasi ganito yon. Nakakapagod po talaga sa likod namin. Ganito po. Kailangan mo talagang mag-exercise. So, eto, mayroon kaming improvement. <laughs> Mayroon kaming upuan dito. So, mayroon na kaming chair. Di ba social? Ganun po ang improvement namin. Pwede kaming umupo kapag magtatrabaho kami. Ba't lumulubog? Ba't ganun ba ako kabigat? Sandali lang. Huwag kang upo dito. Akin to. <laughs> Nagkuripot. So, sandali lang po. Eto na yan. 'Di ba? Pag masakit kasi yung likod, sobrang sakit talaga. So, pang ilang araw na to na dito ka nagtatrabaho. So, 'di ba, biruin mo yun, buong araw ka dito, walang kain, ay, diet, char. Hindi po kasi namumunga eh. <laughs> Walang bigas. Char lang po. <laughs> Ganito lang siya. Tapos napaka-bless kasi may water na po siya ngayon. Yan po yung improvement ng almost 3 days namin na journey dito. So, di ba hindi siya madali, pero masaya naman. Kailangan lang talaga mag-enjoy. Di ba? So, ang saya. Ito na, guys. Malapit na tayong matapos, guys. Yung journey natin dito parang 1 week ba? Hindi naman. Sana hindi umabot 1 month. Ay. <laughs> The joke lang. So, maraming salamat po. Next time ulit kasi maglalaro pa kami dito. Tingnan mo naman, napakalapad na ng plaza namin. So, <laughs> di ba? Masisipag po kaming mag-ani. Tapos masisipag din po kaming kumain. Char lang. <laughs> Maraming salamat. See you again kasi marami pa po kaming journey dito sa farm rice na to. At marami pa tayong tatrabahuin dito at pagsasamahan. Si Mama, nandun na po pala si Mama. Doon na po siya nagtatanim ngayon. Tapos guys, ah wow, si Mamang saya-saya. Magtanim ay di biro. Eh. <laughs> Basta masaya.
<laughs> Kung ikaw, no, isa sa mga pinaka-challenging part. Hala guys, bumabagyo. Yung kubo namin dun. <laughs> Ano na, nililipad na ng hangin. Ay, may bata pa doon na maganda. Ay, yung kubo namin, ayun, oh, nililipad na ng hangin. Guys, may bagyo na. Yan po yung pinaka-challenging part dito sa farm. Kasi yung parang galing under the sun. Wow, English yun, guys. Nawala na yung araw. Galing ka po sa ano, sa tutok ng init ng araw, tapos biglang uulan. Ayun na guys, umuulan na. Let's go! <laughs> Ayoko mabasa. <laughs> Pwede na tayo maglaro! <laughs> Tara na! <laughs> Mama! Umuulan! Guys, ito yung waterfalls na sinasabi ko kanina. Hala, maubos yung tubig sa taas. Hindi naman siguro. So, ito yun. Kailangan mo lang siyang i-adjust. Di ba? Ang saya. Katulad na lang din to ito ng faucet po. Yung parang sa gripo, may adjustment. Ganito din dito ka-automatic. Ganun po ka-automatic yung ano namin. <laughs> Yung farm namin. Hala, may magic din po. Kung gusto mo siyang palakasan, luwagan mo po yung space. Ayan. Ganyan. Kung gusto mo naman siyang pahinaan kasi mauubos yung tubig dito, edi, i-adjust mo lang din po siya. Di ba? Adjustable siya. Ang saya. Ang cute pa. Ko. Cute ko. Tapos syempre, hindi naman tayo pwedeng magtamad-tamaran kasi sila mama nga, oh, hindi nga sumilong, oh. Umuulan, di sumilong. Tapos ako pa kaya, magtatamad-tamaran ako. Kapatid ko nga, nag-aararo doon, umuulan eh. Pwede na tayong mag-swimming. You come in my rice field swimming pool. Ah, char. Ano daw yun? <laughs> So, <laughs> sa'yo na lang to. Di naman ako makakaupo. Kanina, akin sana to. <laughs> Ako po talaga yung ano, sekreto lang natin, yung pinakamasipag na anak at pinakamabait. Tingnan mo naman, tatrabaho ako kahit under the sun and under the rain. <laughs> Rain or shine, nagtatrabaho po talaga ako. Kaya ganun po ako kasipag at kabait. Ma, di ba? <laughs> Adoy! <laughs> Pero, bakit po ako mabait? Kasi yung upuan po, ibibigay ko sa kapatid ko dahil basa po siya. <laughs> Kung kanina po talaga, dry to, akin sana. And na-joke lang po, nag-share po kami ng kapatid ko niyan. Yun po yung totoo talaga. Kasi syempre, mahal ko po siya. Sana mahal ka din niya. <laughs> Sana mahal ka din niya. Mama, magtatrabaho na ako. Ang ingay-ingay ko po.
Kasi masipag po talaga ako. <laughs> Guys, oh, tingnan nyo. Ito po talaga yung kagandahan niya. Seryosong usapan. 'Di ba? Lumambot po yung ano, lumambot yung lupa na pinagtataniman ng rice seeds na to. Tapos, nagkaroon kami ng water. Ito yung source ng water. Ito yung water, oh. Ooh. Eh? Ooh. Uah. Ito yung water, di ba? Dito namin hinuhugasan yung mga na-harvest namin dito. Mga naani. Yun po, ayan. Kailangan po kasi tanggalin yung putik na to. Kasi si mama, naglalagay po siya ng, ano, vitamins. Char, vitamins. Healthy, oh. <laughs> Nilalagyan niya po ito ng mga vitamins yung roots bago niya po itanim doon. Kaya po nasa planggana. Kaya kailangan namin siyang hugasan. Pero kung tamad na tamad ka na talaga, nagmamadali ka pa sa tinatrabaho mo. Huwag mo nang hugasan, day. Pero ang bigat po kasi. Tingnan niyo, oh. Pag ganito mo, may putik siya. So, kailangan mo siyang tanggalin. Ganyan, pisil. Yon. Kung social naman, mayroon po siyang putik. Yan. Kailangan mo siyang pisilin. Tapos hugas. Then lagay dito. Yan. Para yung roots niya malinis at kumapit talaga yung mga vitamins kapag inilagay na siya dun sa planggana, guys. So tara na. Tuloy-tuloy na natin to. Kita-kita na lang ulit tayo sa next na journey kasi oh, tingnan nyo, medyo malapad-lapad pa tong ano, itong aking tatapusin. Maraming salamat, kabayan. Mabuhay! See you again next time. Thank you.
But that's alright. Hush.